Dating kalihim ng Department of National Defense, DND, na si Norberto Gonzales ay nagsabing muli na namamanhid sa bansa ang diwa ng People Power. Sa panayam ng SMNI News, binigyang diin ni Gonzales na kailangang maging handa ang sambayanang Pilipino sa posibilidad ng pagbabagong pampulitika sa bansa. "Ako natutuwa at nais kong ibalita sa mga hindi pa nakakadinig, ang People Power nandyan na sa pintuan ng Malacañang, darating na yan," pahayag ni Norberto Gonzales, former Defense Chief. Ang mga pahayag ni dating Defense Secretary Norberto Gonzales ay tila isang matinding paalala na ang diwa ng People Power, ang kapangyarihan ng sambayanang Pilipino na tumindig laban sa pang-aabuso at katiwalian, ay hindi kailanman namatay. Bagkus, ito ay muling nabubuhay sa gitna ng kasalukuyang kalagayan ng bansa kung saan tila muling sumisibol ang mga parehong problema na minsang ibinagsak ng taong bayan noong 1986. Kapansin-pansin ang bigat ng sinabi ni Gonzales na ang People Power nandyan na sa pintuan ng Malacañang. Isa itong matapang na pahayag na dapat magpagising sa mga Pilipinong matagal nang nagdurusa sa mga isyong paulit-ulit, korupsyon, kawalan ng hustisya, at pang-aabuso ng kapangyarihan. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr., marami ang nadismaya sa tila pagbalik ng kultura ng padrino system, mga anomalya sa pondo, at kawalan ng pananagutan ng mga nasa pwesto. Hindi nakapagtataka kung bakit naniniwala si Gonzales na papalapit na ang panibagong rebolusyon, hindi sa dahas, kundi sa sama-samang paninindigan. Ibinahagi niya ito sa eksklusibong panayam ng SMNI News bilang tugon sa mga tanong hinggil sa mga isyong kinahaharap ng Administrasyong Marcos Jr. Ayon sa kanya, nakikita niya ang posibilidad ng panibagong pagkilos ng taong bayan na maihahalintulad sa mga naganap na rebolusyon sa kasaysayan ng bansa. "Mukhang darating na ulit ang isang rebolusyon sa Pilipinas. Alam mo ang rebolusyon o kaya ang tinatawag natin na people power, yan ang form ng ating rebolusyon, standard na natin yan na naipakita natin sa daigdig. Dumarating yan ng walang nakakapigil, hindi pwedeng pigilin yan kasi nagbubuhat na yan sa puso't damdamin ng ating mga kababayan," giit ni Gonzales. Ngunit mahalagang tanungin, hanggang kailan magtitiis ang sambayanan? Araw-araw, nakikita natin ang gutom, mataas na presyo ng bilihin, at ang mga lider na tila mas abala sa pagpapaganda ng imahe kaysa sa paglutas ng problema ng mamamayan. Kung totoo nga na people power ay nasa pintuan na ng Malacañang, ito ay dahil sa kabiguang tuparin ng kasalukuyang gobyerno ang pangako ng pagbabago. Sa halip, tila bumabalik ang mga aninong minsang itinaboy ng kasaysayan, mga aninong nagpapasisi sa kaban ng bayan habang ang karaniwang Pilipino ay patuloy na nagdurusa. Bilang isa sa mga lumahok sa makasaysayang EDSA People Power Revolution noong dekada 2080, inalala ni Gonzales kung paanong nagtagumpay noon ang mamamayang Pilipino na mapatalsik si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 1986. Aniya, ang nasabing pangyayari ay nagsilbing patunay sa kakayahan ng mga Pilipino na magkaisa para sa pagbabago sa mapayapang paraan.
Napatunayan natin na ang Pilipino pwedeng magrebolusyon ng walang violence, napakaimportante yan at palagay ko yan pa rin ang hinahangad ng taong bayan na kung sakaling gagawin tayo walang violence, walang sakitan, dagdag pa ni Gonzales. Ipinaalala rin ng dating kalihim na kamakailan ay nagkaroon ng ilang malalaking kilos protesta sa iba't ibang panig ng bansa, na nilahukan ng milyon-milyong Pilipino mula Luzon, Visayas, at Mindanao. Sa mga pagtitipong ito, ipinaabot ng taong bayan ang kanilang hinaing sa iba't ibang isyu tulad ng katiwalian at kakulangan sa pamamahala. Itong administrasyon na ito ay hindi ko alam kung bakit anong nangyari, bakit napakalaking pagnanakaw ang nangyayari sa obra yung corruption, aniya pa. Sa pagtatapos ng panayam, hinikayat ni Gonzales ang publiko na maging maingat at sistematiko sa pagharap sa anumang posibleng pagbabago sa pamahalaan. Ngayon ingatan natin, samantalahin natin na magkakaroon tayo ng people power, magkakaroon ng tunay na pagbabago. Ayusin natin, paghandaan natin, wag yung ang pinaghahandaan natin ay marami tayo sa kalsada, dapat may nag-iisip na ay kung manalo tayo papano. Anong klaseng electoral system ang nararapat nating gawin, ano-ano ang mga new policies para sa darating at susunod na gobyerno na ating pag-iisipan, dapat may grupo na nagpaplano niyan, saad ni Gonzales. Tama si Gonzales, kung sakaling may bagong people power, kailangan itong paghandaan, hindi lang sa lansangan, kundi sa pagbuo ng bagong sistemang hindi na magpapayag na maulit ang nakaraan. Hindi sapat ang magprotesta, dapat itong sabayan ng konkretong plano para baguhin ang bulok na sistema ng politika. Ang mga salita ni Gonzales ay hindi lamang babala, ito ay panawagan. Panawagan para sa pagkakaisa, panawagan para sa paninindigan, at higit sa lahat, panawagan para ipaglaban muli ang dangal at kinabukasan ng sambayanang Pilipino laban sa isang gobyernong nilulumpo ng korupsyon at kasinungalingan. Ang tunay na pagbabago ay hindi manggagaling sa palasyo, ito ay magsisimula sa taong bayan.
Ako natutuwa at nais kong ibalita sa mga hindi pa nakakadinig, ang people power nahandyan na sa pintuan ng Malacañang. Darating na yan.
Ito ang pahayag ni dating Defense Secretary Norberto Gonzales sa eksklusibong panayam ng SMNI News matapos tanungin kaugnay ng mga isyong kinakaharap ng bansa sa ilalim ng Marcos Jr. Administration. Ayon kay Gonzales, nakikita niya ang posibilidad ng isang panibagong pagkilos ng mamamayan katulad ng mga naganap sa kasaysayan.
Mukhang darating na ulit ang isang rebolusyon sa Pilipinas. Alam mo, ang rebolusyon o kaya yung tinatawag nating people power, yan ang form ng ating rebolusyon eh. Yeah, standard na natin ngayon na naipakita natin sa daigdig.
Dumarating na yan nang walang nakakapigil. Hindi pwedeng pigilin niya kasi nagbubuhat na yan sa puso at damdamin ng ating mga kababayan.
Kabilang si Gonzales sa mga Pilipinong lumahok sa makasaysayang EDSA People Power Revolution noong dekada 80 na nagpatalsik sa dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. noong 1986. Anya, ang mga kaganapang iyon ay patunay na kakayahan ng mamamayan na magkaisa para sa pagbabago sa mapayapang paraan.
Napatunayan natin na ang Pilipino pwedeng magrevolusyon ng walang violence. No? Yan, napaka-importante yan. At palagay ko, iyan pa rin ang laging hinahangad ng ating kababayan na kung sakalit may gagawin tayo, walang violence, walang sakitan.
Matatandang ilang mga malalaking rally na ang isinagawa at dinaluhan ng milyon-milyong mga Pilipino mula Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan nagpaabot sila ng kani-kanilang hinaing sa iba't ibang isyu ng bansa, kabilang ang usapin ng pamahalaan at korupsyon.
Itong administrasyon na ito ay hindi ko alam kung bakit, anong nangyari. Bakit napakalaki ng pagnanakaw na nangyayari, no? Sumobra yung corruption.
Sa huli, iginiit ni Gonzales na mahalaga ang paghahanda at maayos na pagpaplano sakaling magkaroon ng mga pagbabago sa pamahalaan sa hinaharap.
Ngayon, ingatan natin. Samantalahin natin na kung magkakaroon tayo ng people power, magkakaroon ng tunay na pagbabago, ay ayusin natin. Paghandaan natin. Huwag yung, ang pinaghahandaan lang natin ay marami tayo sa kalsada. Dapat may mga nag-iisip na, ay kung manalo tayo, paano? Anong klaseng electoral system ang nararapat natin gawin? Ano-ano mga new policies para sa darating at susunod na gobyerno ang ating pinag-iisipan? Dapat may grupo na na nagpaplano niyan.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.